A few moments later.
Ayan na, sasabak na. Si Saido. Ayan na.
Salam salam and what's up mga kasoya? Samahan niyo kami sa araw na ito na kung saan tayo ay mga pananglukan or tuway dito sa probinsya namin. Nandito kami ngayon sa spot na to na kung saan may maraming tuway or lukan. So ayun na mga kasoya, so medyo delikado sa area na to dahil may nagsabi sa amin na may nakatirang uh, malaking buwaya sa ilog na ito. Pero kahit delikado ay tinuloy pa rin namin ng paghahanap ng tuway or lukan para mabigyan lang kayo mga kasoya ng magandang content na may pagka-adventure. Kaya maraming maraming salamat sa lahat ng sumusuporta sa amin, sa dati at bagong followers po namin, at sa lahat ng nagsishares ng videos po namin, maraming maraming salamat po. Kami ang Iranong vlogger na nagmula sa Bagwados, Cotabato City, Team Soya.
Yung ate. Ngalawang huli na, hindi na ito bukya. <laughs>
Kapan to?
Saan ba? Lumasay ko ba to?
Meron pero maliit. Okay na to. Basta magkainan.
Hmm. Meron ba yan?
Oh, ito pa. Oh. Ang galing ni Asero talaga. <laughs>
At kung nagustuhan niyo ang mga ganitong content, tulad ng Catch and Cook, paki-follow, like and share ang F B page po namin. Maraming maraming salamat po and God bless you all, mga kasoya.
So, yan. Ito pa siya. Yan.
Yan, malaki.
Meron dito. Malaki.
Oh.
One hour later.
Ito lahat guys yung nakuha namin, no?
Okay guys, so ito yung nahuli natin kanina. Lukan or tuway kung tawagin sa amin. So ngayon is paganda nga po si Mister Zaido. And then, ito kasi, ang gawin natin dito is magluluto tayo ngayon ng adobo with oyster sauce. So ito kasi guys, so bago ito lutuin kasi hindi natin yan makuha sa loob yung laman. So lutuin muna sa tubig and then pag maluto na yan, magbuka, magbuka yung clam niya. So yung, yung laman niya, so madali natin makuha.
So guys, bago isalang, buhos at lagyan ng tubig kahit konti lang. Salang na.
So guys, kinakailangan natin takpan para madaling kumulo after fifteen minutes.
Fifteen minutes later.
Hello guys, ito na yung lukan. Ni Cebu-Cebu din. So ito na oh, nalabas na yung
Ito yung laman. Yung laman ng lukan.
malipos dito. Ito na. Ito na yung laman ng lukan. Ialis natin sa ito lakubang, lakubang ng tuway.
Yan yung bahay niya.
Oh, oh.
Tanggalin yung laman para yan yung lutuin.
Ito yung
Okay guys, so unahin natin itong mantika. Yung mantika. Igisa tayo ng bawang, sibuyas at saka luya. Okay guys, ito yung mga ingredients natin. So unahin natin itong bawang. Sibuyas. Lahatin na lang, pati luya. Para sabay-sabay. Okay, soy sauce. Wow! So, sunod natin itong main ingredients natin, itong lukan. So malinis na to. Hugasan kanina ni Mister Acero. Kaya natin lahat.
Chop yan. Sa natin dito kay baka
Sunod natin itong pamintang durog.
paminta.
Masitas, oyster sauce.